Magandang gabi, mga kababayan! Narito ang inyong latest weather update. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kayong updated sa ating mga ulat panahon. Ayon sa PAGASA, kaninang two p m ng hapon, tuluyan nang nalusaw ang Low-Pressure Area, L P A, na ating sinusubaybayan sa silangang bahagi ng Mindanao. Ayon sa pinakabagong satellite images, makikita pa rin ang mga kaulapan sa eastern part ng bansa na mga tira-tirang ulap mula sa nasabing L P A. Dahil dito at sa easterlies, asahan pa rin ang makulimlim na panahon at scattered rains and thunderstorms sa Bicol Region at Eastern Visayas. At sa ating weather conditions sa iba't ibang bahagi ng bansa, Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, patuloy ang mainit at maalinsangang panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng biglaan at panandaliang buhos ng ulan dulot ng localized thunderstorms ngayong hapon hanggang mamayang gabi. Extreme Northern Luzon, dahil sa northeasterly wind flow, posibleng makaranas ng makulimlim na panahon at pag-ulan sa Batanes at Babuyan Islands. Legazpi City at Bicol Region, scattered rains and thunderstorms ang mararanasan sa malaking bahagi ng rehiyon. Visayas at Mindanao, improving weather conditions na sa Caraga Region, ngunit sa Eastern Visayas, maaaring magpatuloy ang makulimlim na panahon at pag-ulan dulot ng easterlies. Sa Southern Palawan, asahan din ang scattered thunderstorms sanhi ng Intertropical Convergence Zone, I T C Z. Sa ating three-day weather outlook, Legazpi City, asahan ang mga scattered thunderstorms sa Linggo. Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, fair weather conditions, ngunit posibleng pumasok ang northeasterly wind flow at localized thunderstorms sa hapon o gabi. Eastern Visayas, Tacloban City. Patuloy ang mataas na posibilidad ng pag-ulan, kaya maghanda sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung magpapatuloy ang mga pag-ulan hanggang Lunes at Martes. Nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, fair weather na may mainit at maalinsangang panahon. Payo sa ating mga kababayan, lalo na sa mga senior citizen at may mga existing medical conditions, na umiwas sa matagalang outdoor activities, uminom ng maraming tubig, magsuot ng light-colored clothing, at manatili sa well-ventilated areas upang maiwasan ang heat stroke. Southern Mindanao, Davao Region, Soccsksargen, B A R M M, at Zamboanga Peninsula.
Dahil sa I T C Z, mataas ang tyansa ng scattered thunderstorms mula Linggo hanggang Lunes. Sa mga residente ng Metro Davao at Zamboanga City, maghanda para sa posibleng thunderstorm occurrences sa parehong mga araw. At sa kalagayan ng karagatan, walang nakataas na gale warning sa ngayon, ngunit pinaalalahanan pa rin ang mga mangingisda at maglalayag na maging maingat, lalo na sa seaboards ng extreme northern Luzon, kung saan posibleng makaranas ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. At iyan ang ating weather update. Huwag kalimutang magdala ng payong proteksyon sa init sa umaga at pananggalang sa ulan sa hapon hanggang gabi. Patuloy na mag-ingat at manatiling updated sa panahon. Mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa iba pang weather updates. Maraming salamat at mag-ingat po tayo lahat.